Santo Ninyo Necklace na pwede magamit ng babae at lalaki. Tapos ko na itong madasalan at ready na itong magamit sa bagong magmamay-ari. Ito ay nagagamit bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Proteksyon din sa mga bala ng baril at proteksyon sa mga patalim upang hindi tablan sa panahon ng may maminsala. Proteksyon din ito sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo at iba pang mga spiritual na atake kasama ng palipad hangin, at nakakatulong rin ito magbigay gabay ng swerte sa negosyo at hanap buhay. Sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawang negosyo o hanap buhay para mapalago. At tinutunaw nito ang mga malas na energy sa katawan ng tao at nakakatulong rin ito magbigay proteksyon kontra sa mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kasama na rito ang mga aswang, demonyo, kapre, engkanto at iba pang. For more info, basahin lang po ang nakalagay dito sa post sa description.